Magandang araw, narito ang latest update natin hinggil nga sa Super Typhoon na si Nando at ang pinag-ibayo nitong habagat base sa latest Tropical Cyclone Bulletin at Weather Advisory na ipinalabas nga ng PAGASA ngayong alas onse ng umaga. So unang-una, makikita po natin na sa Doppler radar ng PAGASA dito sa Aparri Station ay nakikita na nga yung sentro ng uh, bagyong si Nando ay patuloy na kumikilos patungo dito sa may bandang uh, Babuyan Island. At dito naman sa ating latest satellite imagery, makikita natin yung malawak na kaulapan na dala ng bagyong si Nando ay umaabot hindi lamang sa Northern Luzon kundi maging ilang bahagi ng Central Luzon. Kanina alas diyes ng umaga, ang mata ng Super Typhoon na si Nando ay tinataya nating nasa layong one hundred ten kilometers na lamang ang
Base sa eight A M advisory ng PAGASA, ngayong araw ng Lunes, mataas ang banta ng storm surge o daluyong sa loob ng susunod na dalawampu't apat na oras na lubhang delikado para sa mga naninirahan sa baybayin dagat at mababang lugar. Kabilang sa mga lugar na may banta ng storm surge ang Batanes, Cagayan, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Sa pagtaya ng PAGASA, posibleng umabot sa tatlo hanggang isang metro ang taas ng mga alon sa mga nabanggit na lugar.